Hello mga kababayan! Kumusta po kayo? Dito na po kami, nakarating na kami sa Chronicles of Georgia. Doon kami nanggaling sa baba, yung parking namin, yung driver namin, hinihintay kami doon. Kaya umakyat na kami dito. Nagsa-sightseeing muna kami, dahil ang ganda ng tanawin. Napakalawak, napakalinis, napakamaliwalas sa paningin. Ito po, paakyat na kami. Papuntang Chronicles of Georgia. Ito po yung pinaka parang mga statue. Noong unang panahon daw po, eh, ginawa yan ng mga tao. So ito, akit ka na hagdan hanggang makarating ka doon sa mga itim na bato na yun. So kung mapapansin nyo, yung mga damo po sa paligid, sa kaliwa't kanan, mga dry na. Dahil uh, tagtuyot na. Uh, patapos na raw ang winter. Pero napakalamig pa rin ng panahon. Napakalamig pa rin ng hangin. Freezing. Yun po yung view sa likod. Doon kami nanggaling sa baba kanina. Maraming mga turista. Marami ring mga dumalaw ng mga taga, mga lokal, mga taga rito rin. Ayan po yung pinaka highlights dito, yung mga bato na yan. Na inukit pa raw, inuka pa noong unang panahon. Ang ganda. Kung makikita nyo sa in person, na uh, mamamangha talaga kayo. Isang dambuhalang bato na inuka. Galing ng pagkakaukit nila. Perfect. Malinis.
Hanggang dun pa yun sa loob. Uh, time check po tayo. It's uh, one twenty P M March fifteenth, twenty twenty-four. Yan po yung mga batong inukit. Napakaganda. Kung makikita nyo in person, talaga namang mamamangha kayo. Sa sobrang laki na to, ah, tatanungin nyo yung sarili nyo paano nilang ginawa. Paano nila ginawa to? Kung uh, isang malaking bato ba yan dati na nakatayo dyan, tapos uh, talagang inuka nila unti-unti, o hiniga yan, nakahiga. Nung matapos, tsaka nila itinayo dyan or dinikit nila. Galing. Galing ng pagkakagawa. <clears throat> Eto, ah, lumapit na lang ako sa gitna. Ito yung may mga tao pa na mga nauna sa amin. Pero siguro kanina mas maraming tao dito dahil alauna na eh. Baka na late na rin kami ng dating. Ito, tumayo ko sa gitna para mas makita natin ng malinaw kung ano yung mga naka ukit sa bato. Kasi kung malapit, di na, di makikita eh. Mas maintindihan natin pagka malayo. Mas malinaw siyang tingnan. So yung mga nakaukit na yan, mga, ta mga tao, parang may mga apostol, tas ito parang si, si Jesus pa to, yung nasa kanan na yun. No? Kumbaga may kwento yung mga kada nakaukit na yan. So yun po, ang, ang panahon dito, malamig. <clears throat> Kaya lamig. At uh, at the same time, parang nakakaramdam na rin ako ng gutom dahil mag-aalas dos na. Mabuti na lang at uh, marami naman kami kinain kanina. Hindi nyo rin naman talaga mararamdaman yung gutom dahil uh, mag-i-enjoy kayo sa mga makikita nyo dito na tanawin. So, very thankful ako kay Lord at uh, nagkaroon kami ng chance na makapasyal dito. Makarating kami dito sa Chronicles of Georgia.
Pupunta kayo ng Georgia, kailangan pasyalan nyo to, hindi pwedeng hindi nyo makita to. So ito po yung sa bandang likod na. Yan yung mga kabahayan, mga building. Para siyang mga ano eh, yung mga parang mabababang uh, housing. <clears throat> Yan lang po yung mga kabahayan nila dito. Wala silang mga parang mga single detached na katulad sa Pilipinas. Mga ganyan sila dito, parang mga bahay-bahay na dikit-dikit sama-sama isang building. So ito po, ikutan natin uli sa gitna bago tayo bumaba. At yung panahon parang medyo dumilim eh. Kaya baba na tayo. Baka biglang umulan. Ayan po, may mga puno na green pa, hindi pa rin naglalagas. Pero mostly mga kadamuhan, yun na, naglalagas na. Sabi nga nung kasama namin kanina, ah, swerte namin dahil at uh, medyo malamig pa. Supposed to be, dapat daw ang panahon ngayon ay uh, ano na, tag-init na, summer na. Pero mas gusto naman namin na malamig kaysa naman tag-init. Parang hindi natin mai-enjoy pagka mainit. So ito pa, parang diyan nakasulat kung nasan tayo ngayon, kung ano meron, yun. So pababa na po tayo, balik na tayo doon sa driver natin. Yan, yung mga aso, pakalat-kalat. Hindi naman pinapansin, hindi naman matatapang yung aso, mababait naman, hindi naman nananahol. Huwag mo na siguro lalapitan. Nakatakot din. Mga mahilig sa aso, baka pwede kayang-kaya nila lapitan yan. Yan na po, last look. Galing, oh. Hello! Di ko na naibuy video yung pagbalik namin kanina. Bali, nakauwi na kami, nakabalik na kami sa hotel. So ito ngayon, uh, seven thirty p m, lumabas ulit kami para lakad-lakad. Uh, makita naman natin ang itsura ng Tbilisi sa gabi. Makita natin mga tao, makita natin mga tindahan, kung ano itsura ng building, ano itsura ng mga daanan nila.
Ito yan. So one way lang po ito, itong lugar na to, one way. Paikot siya, karamihan dito mga one way. Kaya hindi nagta-traffic. Tapos may mga tawiran. Hintayin natin mag-green. Andun yung ilaw sa kabila, yung stoplight. Bali maghahanap kami ng makakainan. Hanap kami nung kilalang ramen dito. Sinearch na namin kanina eh. So lalakarin na lang namin papunta doon. Siguro mga fifteen minutes eh. So dahil tatawid pa tayo ng mga stoplight, mga abutin to mga thirty minutes. Ah, malamig. Malamig ang panahon. Ito nga, kita nyo yung mga tao, mga naka-coat, mga naka-jacket, mga naka-boots. Feeling na pakiramdam ko nasa Europe tayo ngayon, eh. Nasa Italy. Sarap dito, hindi mo mararamdaman yung pagod dahil malamig. Presko ang panahon. Tawid tayo sa pedestrian lane. Wala siyang uh, parang stoplight. Tawid ka lang, kung gusto mo, humihinto naman yung mga sakyan. Ibibigay naman sila. Daming tao dito, basta gabi rin. Sa araw, marami rin tao pero mas marami ng gabi. Siyempre, galing ng trabaho, nag-uuwian na. Mga kabataan. Diba, gumigimik. Meron lang mga daan talaga na medyo madilim. Pero safe naman. Parang wala na mga problema dito kahit gabihin ka. Parang safe naman yung mga tao sa, sa paligid. You know, parang nightclub nga yun eh. Ang dilim ng daan dito. Dami mga taong nagkukumpulan. Ito kasing Tbilisi, itong pinag-stayan naming lugar. Karamihan dito mga school, mga universities. Kaya maraming mga kabataan na naglalakad siguro. Tsaka yung busy rin yung mga daan nila dito. Yung ito, ang dami ring sakyan. Tsaka napansin ko yung mga daan dito, karamihan one way. Wala sila nung salubungan. Baka depende rin lang din sa area. Nasang area ka.
Ito medyo malapit-lapit na kami dun sa pupuntahan namin. Mga nasa eight minutes pa. Depende sa lakad. Ano, kita nyo, daming tao, di ba? Yan, no? <laughs> Napansin ko tong lugar na to, yung parang nightclub na to, madilim yung paligid niya. Walang mga ilaw sa poste. Bilis no? Grabe naman magbike yun. Walang pakialam eh. Yung mga traffic signs nga dito, parang naka, mapapansin nyo na parang nakasabit lang sa mga puno eh. Nakasabit lang, parang naghang lang sila ng alambre tsaka sinabit yung mga traffic signs. Ganun lang sila kasimple, hindi sila yung masyadong magarbo, maarte sa paligid nila eh. Ang cellphone nga raw dito, wala pa yung mga latest model ng mga Samsung, yung mga model ng mga iPhone, yung mga sikat na mobile ngayon, mga cellphone, wala pa raw dito. Yung driver nga namin kanina, yung cellphone niya, yung maliit pa na Samsung eh. Eto, medyo malapit na kami. Papasok kami dun sa loob. Ay, teka, tatawid pa lang ulit kami dito. Oops, red pa oh. Tawiran na sila. Ayun, nag-green. Tsaka dito kami maglalakad sa gilid. Nakakatuwa yung mga building oh. Mga luma na siya eh, no? Parang feeling mo talagang nasa Europe ka eh, di ba? Di ba? Ganyan yung mga itsura ng building dun eh. Sa mga daan, yung mga sakyan. Ayan oh. Itong nasa bahay, yung bahay na yan sa kanan oh. Ang cute eh.
Kita niyo naman sa background music pa lang buhay. Luma na. Thank you sa panonood. Paki-like at subscribe na rin po. Ano po, God bless you all.